Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. L T O lecturer, inalagaan ang anak ng nanay na kumukuha ng theoretical driving exam. Lalaki sa Iloilo, sinadyang sunugin ang sarili para mag-viral. Bagong diskubring uri ng palaka sa Pilipinas, kinilala ng ASEAN. forty-year-old na lalaki mula Australia, kauna-unahang tao sa mundo na may artipisyal na puso. At one hundred eight-year-old na Haponesa, kinilala bilang oldest female barber sa buong mundo. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, kami ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, hindi natapos sa pagtuturo ang trabaho ng isang lecturer na ito sa Land Transportation Office. Sa kalagitnaan kasi ng libreng theoretical driving course na alok ng L T O sa mga kababaihan ngayong Women's Month, isang ina na may dalang anak ang kumuha ng kanyang T D C exam. Ang lecturer tuloy, matapos magturo ay naging babysitter pa ng anak ng babae. Ang nakatutuwang tagpong yan, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Naging part-time lecturer at part-time babysitter ang isang lalaki na hindi nag-atubiling asistehan ng isang ina na kumukuha ng kanyang theoretical driving exam sa Land Transportation Office o L T O. Si Maria Cristina Valenzuela, ang ina na kabilang sa mga benepisyaryo ng libreng Theoretical Driving Course o T D C ng L T O. Marahil dahil sa kagustuhan na samantalahin ang libreng regalong ito ng ahensya para sa mga kababaihan ngayong lamang buwan ng Marso bilang selebrasyon ng Women's Month. Maski dala-dala ang kanyang anak ay minabuti pa rin ni Mommy Cristina na sumailalim sa kurso. At naging smooth naman ang pagkuha ng exam ni Mommy dahil kahit kasama ang anak, to the rescue naman ang lecturer niya na si Michael Costuya mula sa L T O Region six Traffic Safety Unit. Ang lecturer na kasi ang siyang nagkarga sa ten months old baby ni Mommy Cristina. Sa mga picture na nag-viral, kita na seryosong nakafocus ang ina sa pagsusulit, habang si Sir Michael ay nakabantay sa kanyang likuran, buhat ang bata na hindi naman alintana ang sitwasyon. Marami ang humanga sa lecturer at sinaluduhan ng Acts Beyond Service na ito ni Michael.
Ang libreng T D C program ay bahagi ng inisyatibo ng L T O na gawing mas accessible ang pagkuha ng lisensya para sa mga kababaihan lalo na ngayong Women's Month. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, Boy Tapang ng Calinog. Ganyan kung bansagan ng lalaking ito ang kanyang sarili matapos gawin ang isang mapanganib na stunt para mag-viral. Sa isang video kasi, tila sinadya nitong sunugin ang sarili sa pamamagitan ng gasolina. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Isang lalaki sa Calinog, Iloilo ang inilagay sa peligro ang kanyang buhay matapos isagawa ang isang mapanganib na stunt para lang mag-viral sa social media. Sa isang video na in-upload nito, makikita ang lalaki na tinatawag ang sarili bilang Boy Tapang ng Calinog na may dalang mga plastic na bote na may laman na gasolina. Ininom niya ang isa at binuhos ang isa pa sa kanyang katawan bago sinindihan ang kanyang sarili gamit ang nagniningas na kawayan. Maya-maya pa, nahulog siya sa isang mababaw na hukay sa lupa. Umabot lamang ng apatnapu't apat na segundo ang video. Bago gawin ang delikadong stunt, nagbigay pa ng paalala ang lalaki sa mga bata na huwag gayahin ang kanyang ginawa dahil isa lang itong content. Ilang araw ang nakalipas, panibagong video ang ibinahagi nito na ipinapakita ang kanyang sunog na katawan, kasabay ng panawagan para sa suporta at pinansyal na tulong para sa kanyang pagpapagamot. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, hindi maikakaila na mayaman ang Pilipinas pagdating sa marine o wildlife. Tulad na lamang ng pagkilala ng ASEAN Center for Biodiversity sa isang bagong species ng fang frog na matatagpuan sa Luzon. Kung ano nga ba ang pinagkaiba nito sa iba pang palaka sa bansa, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Isang bagong diskubreng uri ng fang frog na matatagpuan dito sa Luzon Island ang kinilala ng ASEAN Center for Biodiversity o A C B sa selebrasyon ng World Wildlife Day. Ang naturang palaka ay may scientific na Limnonectes cassiopeia na sa loob ng dalawang dekada ay inakalang kalintulad ng batang Luzon Giant Fang Frog, ngunit napag-alaman na hindi ito closely related at magkaibang species. Makikilala ito sa tila malaking pangil sa kanilang lower jaw na ginagamit daw sa male-to-male combat, kung kaya mas malaki rin ito sa mga babae at mas malaki rin ang ulo nito. Isa ang Limnonectes cassiopeia sa siyam na bagong wildlife discovery sa Southeast Asia, kung saan para sa A C B ay marapat na pangalagaan kabilang ang kanilang natural habitat. Dagdag din ito na mas magbigay kamalayan ang bawat miyembro ng ASEAN sa responsibilidad nito pagdating naman sa wildlife conservation.
Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, na-discharge na mula sa ospital ang isang kwarenta anyos na lalaki mula Australia gamit ang umano'y artipisyal na puso bago ang nakatakda nitong heart transplant ngayong buwan. Dahil dito, siya na ang magiging kauna-unahang tao sa mundo na gumamit ng naturang imbensyon. Ang itsura ng nasabing artificial heart na iyan, tutukan sa trending report ni James Galange.
Matagumpay na nakalabas ng ospital ang kwarenta anyos na lalaki mula Australia na kauna-unang pasyente na may artificial na puso. Gawa ang naturang artificial heart sa titanium ng isang medtech company na VivaCore na trabahong maging pansamantalang heart organ hanggang sa magkaroon ng panibagong heart donor. Nagsimula ang operasyon noong Nobyembre ng nakaraang taon kung saan tumagal na mahigit anim na oras at ngayong buwan nakatakda na umano itong sumailalim sa heart transplant. Bukod sa kauna-unang pasyente na may artificial na puso, siya rin ang may pinakamatagal na record na nabuhay mula sa pagkakaroon ng teknolohiya hanggang sa magkaroon ng donor. Kwento ni Doctor Daniel Tim, ang imbento ng naturang imbensyon, natutuwa umano ito sa naging progreso at kinalabasan ng naturang teknolohiya. Anya, tagumpay rin daw ito para sa kanilang bansa dahil bibihira lamang din daw ang ganitong uri ng imbensyon kaya't napakaimportante sa kanya ang pangyayaring ito. Samantala, lubos naman ang pasasalamat ng VivaCore sa pamilya ng pasyente para sa kanilang pagtitiwala at pagsugal sa paggamit ng artificial heart at umaasa na mas marami pang pasyente ang matutulungan mula sa naturang imbensyon. Umaabot taon-taon sa mahigit limang libong Australians ang namamatay dahil sa heart failure. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating huling trending balita, sa edad na one hundred eight, abay pinatunayan ng Haponesang ito na kasing talas pa ng gunting na kanyang ginagamit ang kanyang husay sa paggugupit. Si Lola na nagsimulang magtrabaho sa isang salon noong katorse anyos pa lamang siya, hawak na ngayon ang titulo bilang oldest female barber sa buong mundo. Kilalanin si Lola Shitsui Hakuishi sa trending report na ito. Pinakamatandang female barber sa buong mundo. Iyan ang pagkilalang iginawad sa Haponesang si Shitsui Hakuishi. Sa edad na one hundred eight, Bukod sa husay sa paggugupit, pinatunayan din nito ang kanyang di pambihirang lakas at sipag para patuloy na magtrabaho. Batay sa ulat ng Guinness World Records, isinilang si Lola Shitsui noong November ten, nineteen sixteen. Ang kanyang mga magulang ay magsasaka. fourteen years old pa lang daw si Lola nang magsimulang magtrabaho sa isang salon sa Tokyo. Habang sa edad na twenty-four ay doon ito nakapag-asawa at biniyayaan ng dalawang anak, ngunit nabiyuda ito nang masawi ang kanyang mister sa giyera. Samantala, hanggang ngayon nga raw ay matatagpuan pa sa kanyang sariling salon ang mga gunting na ginagamit mula pa noong pre-war period. Sa buhay naman, tatlong never ani ang pinangahawakan nito. Never magtanim ng galit, never be jealous, at never makipag-away sa kapwa. Sa ngayon, bagamat siya'y nananatili na sa isang care home, always ready daw si Lola Shitsui para maggupit para sa kanyang mga dating customer. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Asamin po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.